Ngayon guys ay papunta ako ng Barangay Apo Aporawan, uh, Aborlan. Ayan, hapon na ako na punta dito. Kasi may nilakaran pa raw si ate. Yan guys, nandito na ako kala ate. So, ang ayusin ko pala guys yung pindutan lang. May mga ilang number na hindi gumagana. Kasi parang may mga natanggal-tanggal na. Ayan guys. Uh, pre-prepare na si kuya. Ayan. Titingnan natin. Kasi ano, hindi gumagana yung three, six, saka seven. Ayan. Bago yung play. Ayan. Uh, lagyan muna natin ng kalang para hindi bumagsak. Bago ayusin natin yung mga wire-wire. Ayan guys. Ay mga naputol na kasi. Kaya idudugtong-dugtong ko ulit para gumana ito. Kasi daw ay dadalhin ng ano, ng bagong sikat doon sa peryahan. Papahulugan nila ng limang piso dahil pista sa bagong sikat. Ayan, ititesting ko pindot kung okay na. Kung okay na siya, pindutin. Ayan. Ayan, okay na. May number three na kasi kanina wala. Bago play. Okay na rin. So, ayan no, na, natanggal pala yung sa play. Parang, ano, natagtag siguro to sa biyahe. Kaya natanggalan yung mga wire-wire niya. Nagkandatanggal na. Ayan guys. Ayos, ayusin natin yung mga ibang pindutan. Ayan guys na. So, i-check ko ulit. Tapos biglang nag-brown out guys. Ayan. So, ayan guys, no, walang brown out. Buti na lang ay may generator sila ate. Tuloy yung trabaho. So, ayan guys, no. Subukan natin paandarin. Yan, sinubukan ni ate na awitan.
You come to me. A night without you seems like a dream.
At si kuya din, sinubukan niya rin uh, awitan. Ayan. Ayan guys.
Alis dito.